Good morning mga kalaki, gising, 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 gising na po dyan. Ayan, <laughs> hindi pa ako naghihilamos. Naka-jacket kasi syempre po malamig pagka madaling araw. Ayan po, gising na po mga kalaki at nanako po mga kalaki. Alam nyo po ba na, ayan, may nagpapabati na kaagad. Ayan. O, sige, mamaya babatiin kita. Alam nyo po ba na may napanalo na naman po tayo sa three-digit lucky numbers naman po mga kalaki, di ba? Nakakatuwa po mga kalaki. Ano po? Tumbok po ang napanalunan niya is kumbaga straight po yan. Sa ibang bansa po yan. Kung di ako nagkakamali, Japan yan o Korea. Hello po sa inyo. Kung sa, kasi inchik-inchik yung sulat niyang ganun eh. Nanalo po ako, Sir Red, sabi niyang ganun sa akin. Hello po, maraming maraming salamat po. At ayan po, tutok na rito, gising na mga kalaki. Ibibigay ko na sa inyo ang mga lucky numbers ng bagong sumada ng mga two-digit lucky numbers para po sa masusugid nating mga followers na nag-aantay dyan araw-araw, oras-oras, gabi-gabi, hapon-hapon, tangha-tanghali. Ayan, kung handa ka na at nakaredy na ang mga listahan mo, halika at ibibigay ko na sa iyo ang mga numerong bagong sumada, mga tips na pwede pong tayaan sa S T L, Jueteng, two D Lotto, National at Abroad. Sabay-sabay tayo, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan po mga kalaki. At syempre po, umpisahan po natin sa bayan ng Quezon City. Ang iyong two-digit lucky numbers ay number two thirty. Pampanga, twenty-five twenty-eight. Pangasinan, thirty thirty-four. La Union, seven fifteen. Ilocos Sur, twenty-two twenty-nine. Ilocos Norte, thirty eighteen. Nueva Ecija, eight sixteen. Nueva Vizcaya, four nineteen. Masbate, twenty-one sixteen. Cebu, seven two. Aklan, twenty-five four. Aurora, thirty-five thirty-one. Laguna, twelve thirty-six. Quezon, twenty-five five. Olongapo, seven eight. Davao, five nineteen. Tarlac, thirty-three twenty-four. Quirino, twelve sixteen. Bacolod, ten seventeen. Cavite, twenty-one thirty. Taguig, nine seventeen. Mindoro, one two. Marinduque, four six. Caloocan, twenty-two twenty-eight. Muntinlupa, thirty-one thirty-six. Palawan, twenty-three twenty. Zambales, seven twenty. Apayao, twenty-one twenty-five. Bicol, six thirty-three. Batangas, twenty-four twenty-one. Bataan, seven Ano to? seven dose, Butuan, twenty-four five, Benguet, fifteen seventeen, Iloilo, eight eight eight, Leyte, seventeen twenty-four, Samar, fourteen twenty-nine, Parañaque, nineteen seventeen, Manila, ten nine, Pasig, two five, San Juan, thirty-four two, Marikina, twenty-one twenty-nine, Tabuk, twelve fourteen, Baguio, twenty-three thirty, Bulacan, twenty-seven thirty-one, Bohol, thirty-two thirty-seven, Capiz, five fourteen, Roxas, two twenty-one, Tuguegarao, one sixteen, Isabela, eighteen two, San Mateo Rizal, twenty-four nineteen. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin dyan. At syempre po para sa masusugid nating mga followers na nakatutok po araw-araw para makatanggap po kayo ng mga legit na mga lucky numbers at mapapanood nyo kami, i-follow nyo po kami sa mga legit na account namin na baka sa iba po kayo naka-follow. I-type po ang Red Parunquin. Lagi nyo pong i-check ang followers. Tignan nyo po, meron po kaming sa Facebook ha, four hundred thousand followers kami po yan, check. At may second account po tayo, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako, na may picture namin ni Lola Carmen, na may fifty thousand followers at Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong uh, sixteen thousand six hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong four hundred twenty-four thousand followers. Ayan po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayo dyan humingi ng mga lucky numbers, magpa-code, magpa-request, mag-suggest. At syempre, pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, nagsishare ng mga video namin at nag-heart at naka-follow, ah, dapat naka-follow, abay padadalang kita ng lucky numbers agad-agad dyan. At confirm na yan mga kalaki dahil yun po ang ginagawa natin sa mga naka-follow po ng mga followers natin na nag-share ng mga video natin. Ah, tandaan nyo po, ang lucky numbers namin three days po ito bago palitan at ito po ay libre, hindi po binabayaran mga kalaki ang napapanood yung mga lucky numbers. Private consultation po ang may membership fee, good for three months. Ito po yung mga lumalaban po ng mga araw-araw na tinatayaan nila sa Lotto Pilipinas at abroad. Ah. Ito po ang may membership fee kasi nagpapatutok po sila. Tututukan ko po kayo sa mga laban nyo. Bibigyan ko po kayo ng mga two D, three D, four D, five D, six D. At syempre po mga kalaki, aalagaan ko kayo at I-code ko ang birth month at birth year nyo. Okay, ito po ay walang pilitan sa mga interesado po na uh, sumali po sa amin. Message nyo lang po kami sa messenger namin at make sure po na makakausap nyo po ako bago po kayo magpa-member para legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, so tutok na rito mga kalaki. Ito po, itutuloy po natin ang ating mga two-digit lucky numbers. At unahan lang po, ah, bibigyan ko po kayo ng discount ngayon mga kalaki. Magbibigay po ulit ako ng discount. Bihira po ako magbigay ng discount. Kaya po maraming uh, hindi po na, na nakikita ang ating mga lucky uh, numbers at ating mga video kasi mali po yata ang pinapollow nyo na account. Red Parunquin lang po na merong four hundred thousand followers at fifty thousand followers, Aris Gatchalian. Yun lang, ganun lang sa Facebook po. At syempre ituloy na po natin sa Cainta, ang two-digit lucky numbers mo ay sais nuwebe, Taytay Rizal, onse trenta y cuatro, Antipolo, trese diecinueve, Montalban, catorce Gs, Angono Rizal, nuwebe twenty-one at Romblon, catorce twenty-siete. Ayan mga kalaki, kompleto po mga two-digit lucky numbers natin. Ah, pwede nyo po yan i-rumble, pwede nyo po yan uh, tayaan sa S T L, sa Lotto, sa Jueteng, sa National at abroad mga kalaki. Okay, tandaan nyo po, three days po bago natin palitan. At ito na ang paborito ng lahat, ang shout-out time. Shout-out po tayo sa kay Ate Cheryl, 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 ayan, Cheryl Quezon. Ayan po. Si Cheryl Quezon po ng Ilocos Sur. Ayan po. Hello, hello po sa inyo mga kalaki. Diyan sa mga taga Ilocos Sur. Shout out po sa inyo dyan at sa aking mga kaibigan dyan. Hello po. At namimiss ko na pumunta ng Vigan. Ayan po. At syempre po mga kalaki, isa-shout out ko rin po ang ating mga uh, fisherman po dyan po sa may San Fabian, Pangasinan. Hello po, maraming salamat po dyan sa mga taga Pangasinan dyan sa San Fabian. Napakadami po nating napanalo dyan sa Pangasinan area na yan mga kalaki. At gusto ko, ikaw na ang susunod na mananalo, kaya gising na!